Yo, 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 yo! What's up mga ka-idol? This is ANEBERT TV again. Maraming salamat dahil napadpad kayo dito sa aking YouTube channel mga ka-idol, sa aking Facebook page. Huwag niyo kalimutan mag-follow mga ka-idol. At syempre, pakiclick na yung notification bell button para ma-update pa kayo sa marami pa nating i-upload dito sa ating YouTube mga ka-idol. So, ang video na ito mga ka-idol ay sila ang mga twin brothers sa NBA nga. Sino-sino nga ba ang mga ka-idol? At ito pala ay mga kambal na naging kakampi pa sa nag-iisang team sa NBA mga ka-idol. So, well, gusto mo bang malaman mga ka-idol? So, tara na at samahan mo akong at ating pag-usapan ang mga ito. At kaya simulan na natin, huwag na natin itong papatagalin, ipi-play na natin. At syempre, hingiin ko po ang inyong like dito sa ating video mga ka-idol. Ang video na ito mga ka-idol ay nanggaling sa Kwentong Basketball. So subscribe natin si Idol Kwentong Basketball. So let's go!
Sila ang mga twin brothers sa NBA. Sino-sino nga ba ang mga kambal na ito? At ilang kambal na nga ba ang nakapaglaro sa NBA? Well, gusto mo bang malaman? Tara at samahan mo akong pag-usapan ng mga ito. Kaya, simulan na natin. Unahin natin sa ating listahan ng Morris Twins. Ang Morris Twins na ito ay sila Markieff at Marcus Morris. Sila ay identical twins. Sila ay pinanganak noong September 2, 1989 sa Philadelphia, Pennsylvania. Mas matanda ng 7 taon si Markieff kay Marcus. At ngayong taon na ito, sila ay 32 years old na. May height na 6 feet 8 inches si Marcus, samantalang si Markieff ay may height naman na 6 feet 9 inches. Mas matangkad ng 1 inch si Markieff kesa kay Marcus. Well, dadako naman tayo sa kanilang karera sa NBA. Ang Morris Twins na ito ay sabay na draft sa NBA noong 2011. Si Marcus ay kabilang sa round 1 14th overall pick na pinili ng koponan ng Houston Rockets. At si Markieff naman ay 13th overall pick na pinili naman ng koponan ng Phoenix Suns. Sila ay naging magkatunggali ng
Ang galing mga ka-idol kasi magkasunod lang sila ng yung isa ay 13th overall pick tapos yung isa 14th overall pick, no? So magkasunod lang sa ibig sabihin hindi magkalayo yung laruan nila sa kanilang college mga ka-idol.
Dalawang taon. Ngunit pagpasok ng 2013 ay naging magkakampi ang Morris Twins dahil na-trade si Marcus papuntang Phoenix Suns. Kaya naman sila ay naging magkakampi sa koponan ng Suns. Ganun pa man, dalawang season lang silang magkakampi sa koponan ng Phoenix Suns dahil 2015 ay nalipat na sa koponan ng Detroit Pistons si Marcus Morris. Well, ang Morris Twins ay parehas din ang kanilang playing position. Sila ay power forward. Hindi rin naman matatawaran ng husay sa paglalaro ng kambal na ito dahil si Marcus ay nag-average ng 12.2 points per game at 4.6 rebounds per game. Samantalang si Markieff, siya ay nag-average ng 11 points per game at 5.3 rebounds per game.
Ngayong ongoing season ng NBA, si Marcus ay nasa koponan na ng Clippers ngayon at si Markieff naman ay nasa koponan ng Miami Heat. Isunod naman natin sa ating listahan ang Martin Twins. Maaring ang ilan sa inyo ay hindi masyadong pamilyar sa kambal na ito. Well, kilalanin natin ang Martin Twins.
Grabe mga ka-idol, nakakalito talaga tong mukha dito sa Martin Brothers mga ka-idol. Pare-pareho lang sila ng gupit, ano ng mukha, at saka yung balbas.
Ito ay sila Caleb at Cody Martin. Gaya ng Morris Twins, ang Martin Twins din ay identical twins. Hindi lang basta identical ang dalawang ito. Ultimo ang forma ng kanilang buhok at balbas ay magkaparehas din. Kaya naman talagang mahihirapan kang ma-identify kung sino ang kausap mo, kung si Caleb ba ito o si Cody, dahil sa nakakalito sa sobrang magkamukha ng kambal na ito. Well, ang Martin Twins ay pinanganak noong September 28, 1995 sa North Carolina. Sila ay 26 years old na ngayon. Si Cody ay may height na 6 feet 6 inches, samantalang si Caleb ay may height naman na 6 feet 5 inches. Sila ay parehas na small forward. Ngunit hindi tulad ng Morris Twins na parehas nakasali sa NBA Draft, ang Martin Twins ay isa lang ang napili sa kanila sa NBA Draft. Ito ay si Cody Martin. Siya ay kabilang sa round 2, 36 overall pick na pinili ng koponan ng Charlotte Hornets. Bagamat undrafted si Caleb, nakapirma naman din ito ng two-way contract sa koponan din ng Charlotte Hornets. Kaya naman sila ay naging magkakampi sa kanilang rookie season sa NBA. Ganun pa man, hindi ganun kataas ang nakocontribute ng Martin Twins dahil si Cody ay nag-average lang ng 4.5 points per game at si Caleb naman ay 5.3 points per game. At ang ating panghuli sa ating tatalakayin ay ang Lopez Twins. Ang Lopez Twins ay sila Brook at Robin Lopez. Gaya ng dalawa nating natalakay, ang Lopez Twins ay identical twins din. Sila ay pinanganak noong April 1, 1998. Sila ay 33 years old na ngayon. Ang kanilang playing position ay parehas na sentro dahil sila ay parehas na 7-footer. Silang dalawa ay nakasama sa 2008 NBA Draft. Si Brook ay 10th overall pick na pinili ng koponan ng New Jersey Nets, samantalang si Robin ay 15th overall pick na pinili naman ng koponan ng Phoenix Suns. Well, masasabi nating maganda naman ang pinapakitang laro ng Lopez Twins. Ngunit mas maganda nga lang ang pinapakitang laro ni Brook kumpara sa kanyang kambal. Si Brook ay nag-average ng 16.5 points per game at 6.3 rebounds per game sa kanyang NBA career. Samantalang si Robin ay 8.8 points per game at 5 rebounds per game. Napabilang na din si Brook sa All-Star Game noong 2013 at siya ay nakaranas na din ng kampyonato noong nakaraang season na hindi pa na-achieve ng kanyang kambal na si Robin. Gaya ng Morris Twins at Martin Twins, naging magkakampi na din ang Lopez Twins sa koponan ng Milwaukee Bucks noong 2019-2020 season. Ngunit isang season lang at nalipat ulit si Robin sa Washington Wizards. At ngayong season na ito, ang Lopez Twins ay aktibo pa din naglalaro sa NBA. Si Robin ay
So ang season na ito mga ka-idol ay noon pa ng 2022 mga ka-idol. So syempre Ginawa lang natin ng review to mga ka-idol. Ngayon ay 2023 mga ka-idol, that's December. So kung magtataka kayo, magkaiba na yung sinasabi nilang team, pero ngayon, ang alam ko ngayon ang Lopez Brothers nasa Milwaukee Bucks na makakampi na ito.
Ay nasa koponan na ngayon ng Orlando Magic at si Brook Lopez naman ay nasa koponan pa din ng Milwaukee Bucks. Well kayo guys, para sa inyo, sino sa tingin nyo sa mga kambal na ito ang mas maganda ang pinapakitang laro sa NBA? Well, i-comment mo na yan sa ating comment section sa baba para malaman namin.
Wait lang mga ka-idol.
At dito na nagtatapos.
So yun mga ka-idol eh, no. Nalilito lang talaga ako dito sa magkakapatid na ito mga ka-idol. Si Caleb Martin saka si... Wait lang, basta itong magkakapatid ng Martin na to, Martin Brothers mga ka-idol, ay talagang nakakalito talaga to, pati yung balbas nila, mukha, tapos yung gupit nila. Mas matangkad lang ito ng konti. So yun. Sana nagustuhan niyo yung video natin mga ka-idol, no? Huwag niyo naman kalimutan mag-like and share. Sa hindi pa po nakapag-subscribe, mag-subscribe na po. Maraming salamat.